Hello mga guys, good morning. Kain tayo, santol. Hmm. Sarap ng santol mga guys, bangko. Hmm? Hmm. Hmm? Hmm. Ito, kainin ko sa umaga. Hmm. Hmm. Umaga-umaga mga guys, kain ako nito. Ito nga sa almusal ko. Hmm. Libre lang to. Hulog ng langit. Wala nang akyat-akyat sa puno. Okay. Nalalaglag na lang. Ito sa ang aking kapitbahay na santol. <laughs> Binibigyan lang niya ako umaga-umaga. Hmm? Dami. Hmm. Almusal ko. Kasi wala namang ulam. Ito na lang ang almusal ko. Wala na tong ulam-ulam. <laughs> Hmm. Kain tayo mga guys. Bangkok. Hmm. Dami pa sa puno. Hindi ko na kinuha lahat. Bigyan ko naman yung iba. Tirahan ko ng mga iba. Mamulot. Ay. Para, ano ba? Angay-angay. Hmm. Angay-angay. Malapit lang. Tabi lang sa kalsada. Hmm. Di man maakyat. Hindi laglag na lang. Oh. Sila na lang ang kusang bumaba. <laughs> Ang bait ng santol mga guys, ano? <laughs> Sila lang ang kusang bumaba. Maganda pala to sa ano, katawan kasi napansin ko na tuwing magdumi ako mga guys, maayos na yung pagdumi ko.
Mm, kain tayo mga guys. Malaki oh. Bangkok kasi ito mga guys. Mm. Pero kung hindi ito Bangkok, hindi ko papansinin. <laughs> Yung native na ano, yung kagaya nito. Pero Bangkok din ito, pero maliit lang siya. Mm. Lalaki. Meron din kapatid nilang maliit. Mm. Pansin ko talaga mga guys, magandang benepisyo to. Saka maganda daw ang katawan yung hindi ka pa kumakain ng kanin. Ang prutas ang unahin mo. Anong kakaraanan, sabi nila, kain muna daw ng ano, kanin bago kain prutas. Hindi pala, hindi. Baliktad pala. Kain ka muna daw ng prutas bago ang kanin. Para ano, hindi na, hindi maghalo yung ano, kanin at saka prutas. Diyan sa Quezon City, maglaway na lang ako sa sa santol. Kasi ang mahal-mahal. Oo, mag tag twenty ang isang piraso, quinse, ganyan. Hindi ako bibili kasi mahal.
Pero malaki naman di hamak ko kaysa rito. Oh.
Gusto nyo kumain ng santol mga guys, halika kayo sa bahay. Punta kayo dito sa Montalban.
Yan lang yan.
Daming santol dito.
Sa may gilid.
Tsaka mangga.
Sa kanto,
Daming prutas dito mga guys.
Lang yan.
Kaimito. Hindi ako gaanong nakakain dito ng kaimito.
Ano
Ito talagang santol kasi kapitbahay ko lang.
sa Piyan, papuntang Caballero.
Mangga, hindi gaano din. Goodbye na mga guys. Thank you for watching. Ingat kayo lahat. Bye.